So may tendency pa yung uh, babagsak pa uli. Uh, drive safe lang lagi, ride safe always. Lalo na sa mga nakamotor, uh, dalawa lang yung gulong. Mahirap na may slide. Kaya ingat. Salamat. Magandang hapon. So ito na yung tropang G V L, mayroon ng isa. May representative na sila mga kapaps. Si ah, Lods Olats. Si Lods Olats lang yung sakalam sa tropang G V L. So permiya siya dyan, present yan lagi. Maulan, rain or shine. Rain or shine man yan. Yan talaga ating mga katropa. Ayan, mayroon din si dyan si Kuya. <laughs>